Ang tagumpay ay hindi basta-basta ibinibigay. Ito ay kailangan mong paghirapan. Ang tunay na sikreto sa tagumpay ay pagsisikap at patuloy na pagbangon sa bawat pagkakamali. Ang pagsuko ang pinakamatindi nating kahinaan. Ang pinakatiyak na paraan upang magtagumpay ay ang sumubok ng isa pang beses. Kapag mayroon kang pangarap, kailangan mong magtiyaga at magsumikap para makamit ito. Ang pagkakaroon ng inspirasyon at motibasyon ay mahalaga sa ating buhay. Sa bawat pagsubok at hamon na ating kinakaharap, kailangan natin ng lakas ng loob at positibong pananaw upang malampasan ang mga ito. Ang tunay na kagandahan ay nasa kalooban, hindi sa pisikal na anyo. Sa bawat tagumpay na naabot, mayroong mga pagsubok na kinakailangan lampasan. Okay guys?